May buntag, Goy.
May buntag niyo mga kamising, padung namin sa bubo.
Say, may good morning.
Good morning.
Pero
Ngayong araw mga kamising, pinaka
ay,
Tayo.
inaantay namin at inaabangan ng lahat yung paghango ng mga trap mga kamising, dahil first time namin lahat na inarya sa pinakamalalim, diba?
Open sea, at saka open sea.
Sa open sea.
Yung
Oo. Anong pakiramdam mo, Koy, sa ngayon, Koy?
ah, pakiramdam ko parang
Parang sasabog na yung dibdib mo, Koy. <laughs>
baka puro pati. <laughs>
Oo, kasi madalas huhuli natin sa mga kinang gilubid pa lang rin pating, pero wag naman sana, di ba?
Um, oo. Ah, kahit ano.
Uh, tiwala lang tayo kasi naka fish finder kami noon mga kamising.
Ay, grouper
Talagang hinahanapan namin og magandang pwesto at ang spot na yon ay uh, recommended ng isa sa biyesa dito sa isla ng Barangunan mga kamising.
Oo. Isla ng Panginoon.
Ah, Sai, ano pakiramdam mo, Sai?
Excited na ako.
Wow!
Uy, excited.
Wow! <laughs> Si Sai, di pa rin niya makapakali, mapakali mga kamising nung nasa Sindulan pa kami sa isla namin.
Strong wind.
Uh, talagang excited kaming lahat na bumalik na uh,
Mm.
First time kasi dito.
Oo.
para mahango namin yung trap. Kasi kami na lang inaantay eh para mahango yung trap dahil malaking bangka ang ginamit namin umuwi. Kaya tanungin naman natin yung bawat isa natin kasama mga kamising. Kompleto na ang Team Amazing Sea
Team, oh, team.
Kompleto na.
dahil nasundo na natin si Kadagat, thank you Lord. At maganda ang araw biyahe namin, maganda ang panahon at kalmado, mapayapa ang dagat.
Okay, thank you Lord.
Kaya tara, tanungin natin bawat isa.
Okay. Tara.
Tanungin natin, tanungin mo boy si Raymart.
Oh. Masa ano natin siya?
Kinakabahan na nga ako. Gabi na naginip na ako.
Ano yun? Si Raymart daw.
Sabi ng pating.
Kayo, kayo mag
Ayan. May pamain kasi na ako sila Raymart kahapon.
Kano yun?
Ah, uh, ayan, papain natin sa kinang gilubid. I-area natin para pagbalik may hila rin mga kami. Si araw.
Mga mga kamising.
Morning,
Naginip ako kagabi. Pating na yung laman. <laughs>
Naman sana. Siyempre, nandito na ang ating uh, lagi ko binabanggit, si Kadagat.
Excited na ako.
Brother, mga kamising.
Excited na ako mga kamising.
Welcome back, brother.
Excited na ako sa inaryan ng bubo. Kahit
Welcome back, brother. Ayan, si Kadagat, mga kamising, sa mga sulit followers namin noon, mga nakasama ko sa vlog, sila Kuya, saka ito si Mark. Medyo may kalakasan ngayon mga kamising. Sa unahan, mukhang malalaki yung alon. At si Dingdong mga kamising, Dong.
Morning mga kamising.
Morning, anong pakiramdam mo, Dong?
Ramdam ko, iba, kakaiba eh. Kagabi hindi ako,
Sabi ni Remart at saka ni, ano, ni Harold, puro daw pati.
hindi ako nakakatulog kagabi ng maaga kasi parang iba yung pakiramdam. <laughs> Tagal na kasi na babad yung bubo.
<laughs> Excited na rin.
Oo, excited na rin to mga kamising.
Oo.
Kaya good luck sa atin. Good luck. Ah, babe. Ah, pakiramdam mo, babe. Mga kamising, tatanungin natin.
Medyo kinabahan ko eh.
Ano rin siya?
Kasi katagalan na yun eh. Ilang twelve days.
Ah,
Ilan? twelve days. Tagal.
ganda ba ako?
Daming pating dito sa lugar nila.
Baka ubos na pati yung mga isda natin doon.
Ah,
Kaya good luck sa atin, no? Abi.
malalaman yan mamaya.
Ah, okay. Siyempre, nandito si Tatay Ali. Kasama natin, Tay.
Oo, magandang umaga.
Kasi pakiramdam mo, Tay. Kulbaan ka?
Waman.
Ah,
Waman kay ako mapambot.
hindi, agwan ba? Bubo na, no?
Abo ko, oh, bitaw, kulbaan ko.
Murag, kulbaan.
Kay dugay-dugay na, wala ka.
Dua semana na.
Dosi, dua, dua na kasi mana.
Ah, magduwa na, magduwa na.
Kasi delikado ba kung na, kung naunsa na to?
Twelve days na mga kami. O, kaya nga, ang kinakabahan namin talaga, wala sa isda, sa tao, baka pinagtripan na. <laughs> Kaya, good luck tayo sa atin, tay.
Morning mga kamising. Parang kinakabahan ako sa bubo namin, baka marami ng maya-maya yun.
Oh, maya talaga kayo doon.
Oo.
Adali tayo mga kamising habang nasa biyahe. Dahil malayo-layo pa yung trap namin. Ang nakadali yata ay yung isang kawil ni Kadagat. Kadagat daw, naghawak.
Akin to.
Ah, sa'yo yan. <laughs> Sa'yo yung kawil, pero hindi ko naghawak. <laughs>
Akin to. <laughs> Oh, kung ang nag-iila-ilaw.
Agoy, ayan na, ayan na, bay.
Ayan. Ano to?
Ay, ayan na, bay. Ayan na.
Parang ano kayang isda to?
Tulingan, tulingan. Tulingan. Tulingan.
Wow! Woohoo!
Pangulam, ulam, mga kamising. Abay. Bay, no, kaya pamain ni yung gawa nila Bimbim, ani saka ni Dingdong mga kamising.
Arabay!
Bye. Na, yung tulingan natin.
one zero!
Ulam. Abay, oh. Ari ulit, bay. Si Remart, nakawala yung huli niya, sayang.
Grado.
Dorado, dorado. Dorado.
Uy, Kwan. Kambod.
Dali mga kamising. Another ulam.
Pang ulam-ulam.
Dorado daw mga kamising. Wala man yan. Wala, dorado.
Grado.
Oh. Uy, wala man. Ah, yun, dorado nga. Woo! Ihaw mga kamising.
Nakadalawa na yung pahila-hila mga kamising. Ayun, Bem! Dito, Bem!
Ba't ako ay? Ito na.
Sana, Bem! Sana, Bem!
Ayan na. Dalawa na. Nagpupumiglas pa oh.
Bem! Alam na, sure mo lang ulam!
Sigurado na yan. Wala pa akong ulam.
Ulam na, sabaw ng ano, buhay pa, buhay!
Buhay pa ang ulam, buhay pa.
<laughs> Ariyan muna tayo ng kitang dilubid mga kamising dahil malapit na tayo sa trap.
Linda. Sa kanina, sisira ka. Hindi mabandi, oh. Hindi mabandi.
Ano na, mga ulam natin, pre?
Tuli.
Tulingan!
Tulingan.
Tsaka, ito mga kamising.
Ano yan?
Dorado!
Malaglag eh. Hindi yan.
Dalawang buya na!
Tapos ang sandali.
Grabe.
Kapalta, bibiho ng tanaw pagkakain.
Maya pang inilaw. Mga kamising. Pagpagana sa ano. Okay.
Pangupan.
Sinigang mga kamising.
Sinigang sa sampalok.
Uy, sablay.
Sayang ba?
Dapat mga kamising.
Sino maghila mamaya?
Ha?
Sino maghila? Maghila ko na.
Ay,
Para ito na nga
Kita ya,
okay, tapos na.
lukso-luksoan, dire buwa, buwa na.
Na, panglimang buya.
Okay, Bem. Tapos na mga kamising. Pagkatapos namin mag-angat ng mga trap, saka namin hihilahin yung mga kitang dilubid.
Lagyan mo yung babae
Ay, sino? Una maghila daw. Si Butchokoy.
Ako muna nila, ako, ako.
Siya daw muna maghila. Papayag kaya ang lahat mga kamising.
Ayan na natin sa akin ni God.
Koy, marami tayo ngayon kasi unang hango natin ng mga trap ngayon.
Oo.
Gusto rin nilang ma-experience kasi dapat maghihiwalay kami mga kamising. Yung isa kitang dilubid, tapos yung isa maghila. Pero request ng mga kasama namin, baka daw pwedeng lahat tayo para ma-experience natin na lahat ang unang hango ng ating mga trap.
Sa ano, lahat tayo. Ako muna kasi nag nag nagdasal ako ni God. Sabi niya ako muna para maraming huli.
Wow.
Sana God ma marinig mo kagabi ang sinabi ko sa iyo.
Yun.
Oh. Thank you God.
Good luck sa atin. Good luck, good luck.
Mm.
Amazing, nakaposisyon na. <laughs> Si Talolong, Dingdong, Desai, ating camera girl. May hawak, si Remart, ang ating camera boy. <laughs> Ward, pang underwater yung hawak ng camera. Tapos sa akin din mga kamising, tatlong camera gagamitin natin.
Yes, ready na, ready na.
Lahat sila mga kamising, oh, naka-ready na, ready na.
Puno to, maya-maya, puno, puno.
Ready na!
Oh, ready na.
Ready na!
Yan na, yung ano.
Ito na! Ay, ang ating pinaka-leader!
Bandera.
Ang ating pinaka-leader!
Wait lang, ako muna.
Oh, yeah.
Maghawak muna ako sa bandera ni Magellan kasi yung magpasok puro lapu-lapu.
Ulo! <laughs> Yangat!
Bandera ni Magellan, kawala dyan si Lapu-Lapu. <laughs> Nandun sa loob ng bubo.
Puro lapu-lapu daw mga kamising.
Oh. Kasi kamatayan.
Tara.
Siguro.
Oh, grabe naman oh. Grabe naman oh.
Murag kaan lagi.
Ala. Umigot. <laughs>
Good job, good.
Simula na, simula na.
Ano yan? Good job, good luck.
Good luck, good luck.
Uy.
Abala na ang lahat mga kamising. Pero hindi pa namin alam kung meron ba talaga.
Oh, dire ka, dire ka. Dire ka.
Very excited.
Very excited na ang lahat.
<laughs> Salamat at nakita natin agad, no?
Ah, ako na yawit ko, ako na yawit.
Kapag medyo mabigat na ba, papalit.
Ataw, pwede yan.
Ang daming naka-reserve.
Na, nagpula-pula na oh.
Lapit na.
Nagpula-pula na. Nagpula na.
Tatay, si tatay. Gusto may experience si Tatay Ali mga kamising.
Sisting ba, sisting?
Tara, pulot.
Unay!
Grabe, nindot na day. Maganda pala ito. Sing.
Maganda.
Lingkod na, lingkoran, lingkod. Lingkore.
Haba, haba.
Ma, mapakuha sa hawak ba?
<laughs> Pa-exercise daw mga kamising.
Lingkod, lingkod, ana.
Sawak, sawak.
Next.
Next, next, next.
Oh, next, next. Oh, padagat, padagat, next. Medyo malalim talaga dito mga kamising. Hindi lang medyo, malalim talaga. <laughs>
Malalim talaga kay.
Uy, kita naman tayo. Kita naman yung dagat.
Pa, di pa natin makita yung trap.
Mapay ka to nga.
Ito na yung mga trap natin mga kamising. Nasa thirty-seven point four pala tayo, ayun oh. Ayun oh. Tindahan ng lubid. Nasa twenty na siya. Ayun oh.
Hindi pa ba?
So ibig sabihin malapit na yung trap natin. Pangat na siya mga kamising.
Excited na ang lahat.
Yan na.
Ayun! Ayan na!
Magtantad ka na sibuyas dyan.
Uy, ako muna maghawak ha.
Ayan na!
Siya.
May buyo mga kamising.
Seryoso yan, seryoso yan.
Lason!
Tulungan mo sila. Sino kayo? Kuya, kuya.
Di.
Kung ano ba?
Ah, mayroon nga ng maliliit.
Ay, mga kapal.
Maliliit mga pata.
Doon kayo, doon kayo.
Maliliit ng mga kamis.
Uy, oo, maliliit yung pumasok.
Nala, na, na.
Kaya pa?
Meron pero puro maliliit.
Dili, dili.
Kaya talaga dahil bago pa. Uy, may mga itlog ng pusit.
Mga itlog man sit.
May itlog ng pusit mga kamising. Oh.
Daganin ko, bantay nga niya, bantay nga daghan kayo.
Huwag ito da mga pata da.
Una pa lang yan mga kamising. So may thirteen piraso pa tayo. Marami pang pag-asa mga kamising.
Okay, kay doon na.
Kaya huwag tayong mawalan.
Ilutaw na ang su- sunod.
Hanggat may hilain, may pag-asa.
Oo.
Saka natin i-judge kag wala na. Magellan, sana yung sinabi mo?
Wala pa, may may nakasunod pa.
<laughs> May kasunod pa.
Wala pa siya sila Lapu-Lapu.
Wala pa, hindi pa tumalab yung orasyon.
Oo.
Pero maganda siguro kung sisirin ko yun, no?
Oh, yes. Ah, kalalim.
Ano, sisit? Amazing mo.
Ano siya sa isda?
Maliliit.
Sisiw?
Pakawalan natin mga kamising.
Ito yung malalaki. Pangulam.
Yan, pwede yung ulam na yan. Yan yung regular size ng mga binibigay sa akin.
Say, lalagyan say.
Maliliit.
Ultaw na.
Ito yung maliliit yan mga kamising.
May may tarat.
Yan, magkano lang yan.
Ako na mag-angat eh. Para makahuli tayo. Ah. Dad, doon ka ito pangain ng grasya.
Tigas.
Sige lang.
Dami pang bubo.
Wala.
Talaga. Yawa dito.
Wala mga kamising. Pangalawa, wala pa rin.
Balik pa mga
Naman.
Oh, zero.
Teka dito.
Medyo thrilling to sa amin ah.
Kukoy, akukoy.
Ako na, ako na, ako na, para makahuli tayo.
Hala, gaputi na.
Halak ka.
Riwa pa yung mga ano.
Doon, doon. Rio pa mga lukay-lukay.
May rason pa mga kamising. <laughs>
Ah, ni, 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 na. Miri, miri mo.
Ah, meron, meron mo ka.
Alay.
Meron, meron. <laughs> Meron.
Meron o wala? Laban bawi.
Meron. Ah, yan.
Pero pata.
Pusit man na. Uy. Itlog sa pusit.
Let's sit.
Gilid oh.
Sa?
Doon sa gilid, puro pusit.
Dito, gilid, gilid dito.
Nanay pusit.
Ano, puro itlog na pusit.
Gawas.
Itlog ng pusit mga kamising. Uy, uy.
Pusit sila.
Puro itlog ng pusit. Wala pa.
Sino na yun?
Ano?
Bigan na eh. Bigan na.
Puro itlog ng pusit mga kamising. Pasalubong. Urot na.
Nagtakilid ni bro.
Nag, nagtagilid to mga kamising kasi yung ilalim mo hinitlogan ng pusit. Nakaganyan yung posisyon yan.
Ganyan mo, nakaganyan.
Um, hindi maganda yung nagpagka-position kaya siguro walang pasok.
Eh, kaya.
Sige.
Wala.
Wa. Agaboy ng puso.
Kaya ay, puro itlog. Di masudlan siya kaya na itlog.
Okay, angat.
Ay, di na madlo ko niya.
Ha?
Gilid.
Sa koble? Iyayang daw.
Oh, tagilid ng bubo.
Ang limang trap na yan mga kamising.
Ang daanan niya? Daan na? Daan?
Wala pa rin mga kamising. Anim na. Ah, lima, may dalawa pa. Wala pa rin.
Hoy!
Maya-maya mga kamising.
Sino swerte?
Ilan, ilan?
Gerald!
Isa lang? Isa pa lang?
Isa pa lang yan! Isa pa lang!
Lang, isa pa lang. Buling, meron na mga kamising.
Sino ang bilas? Hoy!
Maya-maya mga kamising.
Sino ang swerte?
Ilan, ilan? Isa lang? Isa pa lang? Isa pa lang.
Isa pa lang yan! Isa pa lang!
Sige lang, isa pa lang. Meron na mga kamising. Yee!
Maya maya!
Isa pa lang mga kamising, nag-uumpisa na. Kaya huwag tayo mawala ng pag-asa. Nag-uumpisa na mga kamising. Bago ni Bay?
Oo.
Bago?
Bago, bagong trap. Pero wala itlog sa pusit.
Wala.
Ha?
Ibig sabihin maganda yung posisyon. Maganda posisyon nito mga kamising. Yun, may mga itlog ng pusit.
Dito lang to, tatanggalin.
Pwedeng tumagilid.
Dito lang.
Hmm. Dito lang bay, dito lang bay. Malaking maya-maya mga kamising. Malaking maya-maya to bay ah.
Okay, butang na.
Tamtaman lang bay no.
Tamtaman lang.
Tamtaman lang.
Ano?
At least may ebidensya tayo, no?
Oo.
At least meron mga kamising.
Yan, no?
Oo, no? Ano ba? Ayun, meron na mga kamising. Maya-maya. Nag-uumpisa ng maya-maya mga kamising.
Maya, maya.
Ay, may puti na! May puti! May puti! Meron mga kamising. Ayun o.
Silay.
Ay, mukhang malaki-laki yung puti na yun ah.
Silay, silay, silay.
Ay, ano na pusit?
Dito, Rol, sa, sa tunga, Rol.
May puti na! May puti! May puti!
Ano naman yan?
Meron mga kamising. Ayun o.
Silay.
Ay, mukhang malaki-laki yung puti na yun ah.
Silay, silay, silay.
Ako, kuhan, ning sa
Ay, ano na pusit?
Pusit.
Dito, Rol, sa, sa tunga, Rol.
Ay, so yung mga kamising.
Log, akala.
Pusit man. Puti.
Sa sagana eh.
Uy, dami pusit oh.
Nukos.
Naabala yan sa pagpasok ng mga ano mga kamising.
Ano ko di masuno?
Shoot.
Luwas ang ano.
Puti na pa naman sana ron.
Si Karina.
Wala namin yun oh. Ayun oh, itlog na naman ng pusit. Dami naman pusit dito.
Hmm, sunod, sanugos.
Wala nga, maano nga sa ano pusit. Wala mga kamising.
Mga
Sa naman to, lapot ko naman to.
Dami itlog ng pusit.
Tara, pusit na ko na.
Oh. Puro itlog sa pusit. Lilipat namin ang posisyon mga kamising. Unang area natin papunta ganon. Ngayon pa dito naman tayo kasi dito nakakuha tayo ng maya-maya. Try natin yung pag ganon.
Na.
So in-expect talaga namin na meron pero wala mga kamising. Okay lang yan, ganun talaga. Umpisa pa lang to mga kamising. Unang area natin. Katulad din to sa nangyari sa amin. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito.
Huwag mo lang ilalim. Bigay mo yan sa akin.
Area natin ulit mga kamising.
Ay, sino yata, yata ka pusit.
Huwag tayo mawala ng pag-asa.
Sa!
Hugot sa, hugot. Sige, hugot. Hugot sa. Aron di maigo sa pamundo. Hugot sa bay. Sige, area, area.
Wala Pilipin, Pilipin ka, pisi.
Ala, easy ning.
Tay!
Lang, lang,
Baway
Baliktad, baliktad ko
lang.
na bay, bay.
Ha?
Baway na bay. Baway na. Ano to?
Andre!
Yan. Bali, pangalawa na to mga kamising. Pangatlo.
Sige, huwag lang. Kaya.
Ang apat. Tugdang na yun. <laughs>
Kunin niyo.
Ito yung maganda mga kamising, pag marami, mabilis yung trabaho matapos. Maraming magagawa. Si Mart, si Harold tagakuha ng trap, si Putokoy sa lubid, tagahila. Tapos si Kuya, siya nag-aalalay sa lubid, tapos si Bimbim tagahigpit. Si Dingdong naman tagalaglag ng trap.
Kaya.
Ang lima. Bilis lang.
Hulog.
Okay.
Na, last. Malaki.
Last.
Sige, andos kamay, andos. Sige, sige, sila. Up, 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 up. Okay.
Angat, angat.
Pa, pa, angat pa. Up, up.
Okay, bye. Wait. Isa ba to? Tamay, tamay.
Ilag, ilaglag yung bato.
Sige, ma ano? Sige.
Okay.
Mana, Bem? Okay, mister.
Tarong nga sabay, tarong nga sabay.
Diba, da, may paklas ka ng buko. Diba, tanawa.
Okay. Okay na, bye. Bante, bante.
Okay. Arya na, Arya. Okay na, Arya.
Dali ara, lugdang oy. All done mga kamising. Sa unang line ng ating trap.
Next.
Next na tayo sa pangalawa.
Next, may mga yakin.
<laughs>
Maya.
Boom. We're done.
Panis.
Koy, sa unang linya natin, isang maya-maya lang ang huli.
Oy, it's not done.
Ganun talaga.
Isang maya-maya at daming pusit.
Nag-uumpisa pa lang tayo, Koy, di ba?
Oh, umpisa pa lang.
Kaya umpisa na.
Alam mo yung umpisa, ma- eh, mauna tayo sa, sa isa. Umpisa man.
Ah, alam mo, oh, isa.
Oh, one, number one.
<laughs> Isa lang muna.
<laughs> Oh, isa lang muna.
Umpisa.
Sunod, oh, <laughs> isa.
Sa umpisa talaga daw mga kamising, isa lang muna kasi umpi, isa.
Oh, isa talaga. Oh. Isa.
Ah, <laughs> talino mo koy, talino, talino.
Kaya naging totoo.
Ligtas tayo doon ah.
Yeah, very good yun. <laughs>
Koy, parang negosyo lang to.
Hmm.
Sa umpisa, hindi ka muna kikita.
Kaya, kaya nga, um,
Lugi muna. Sa pangalawa, doon natin malalaman. Malay mo, pang-recover na yun pangalawa.
malalaman yan, oo. Oo.
Pangatlo, pag wala pa rin talaga, kailangan natin maglipat ng ibang pwesto. Ha? Lock. Ulit.
Kaya nga, naging, naging isa yung huli natin, isa lang, isa.
Lock. Lock sa ating lahat.
Number one.
Kaya sabi ni Butchokoy, umpisa.
<laughs> Umpisa, isa.
Sa umpisa, isa pa lang. Kasi may umpi, isa.
Isa pa lang, oo. Isa, oo.
<laughs> Talino ni Butchokoy mga kamising. Galing, galing.